Pati mga rescuer, ramdam yung bigat ng sitwasyon lalo't nakasalalay sa kanila ang buhay ng nakararami.
Oo naman. Hindi rin nagpapasko yung mga yan.
Hindi ba, Joel?
Ano kayang paghahanda ang ginagawa nila sa mga ganitong sitwasyon? Alamin natin ang panlasa ng masa mula kay Michael Fajatin. Maki.
Magandang umaga sa inyo, Joel, Susan. Ano? At susugan ko lang yung pinag-uusapan natin dito, no? Yung dalawang pinaka-importante. Ito yung sinasabi nga ni Secretary Coloma na awareness, no? Yung kaalaman kung nasan yung bagyo at kung saan ito patungo. At yung sinasabi naman ni Usec Benito Ramos na yung paghahanda. So, alam ba ng ating mga mamamayan at handa ba sila sakalit papunta sa kanila o may kalapitan ng paparating na bagyo? Eh, di ba nandito na si Quinta, yung bagyo?
Oo.
Paano ba tayo naghahanda pag ganyan?
Siyempre, kailangan na may mga handa kang ano, pagkain.
Kain, yan, oo.
<laughs> Di ba? Gamot.
Gamot.
Number one, di ba? Yun na, tsaka...
Parang sanay na sanay tayo sa bagyo, ah.
Hindi, siyempre, kailangan yun eh. Palagi kang handa sa ganun.
Oo, pamilya.
Pamilya, kailangan may mga pangsagip ka na, halimbawa, mga kung maaari, salbabida para...
Ganon. So hindi na parang ano yun, katawa-tawa na may mga ganong kapaghahanda, no?
Ah, hindi.
Oo.
Kasi natural, ano yan eh.
Oo.
Kailangan natin pagka nagkaroon ng ganyang dilubyo, di ba?
Hindi naman sa atin yata tatama yun.
Yan. So bakit, paano mo nalaman?
Eh, sa PAGASA, di ba?
Oo.
Sila nagsasabi eh.
Oo. Nanonood ka balita?
Oo.
Oo. Importante ba manood ng balita?
Natural.
Dahil?
Para malaman mo, mapaghandaan mo kung sakali.
Eh, pag kasi sir malakas na bagyo eh, yung mga gamit namin, iniaakyat namin kasi alam mo naman, binabaha dito sa Bocaue, oh, di ba?
Ano pa?
Iniaakyat namin. Tapos, naghahanda kami ng mga ilaw na emergency light, yan.
Tina, gano'n.
Kandila,
Pagkain.
pagkain, basta lahat, tubig, yan. Gamot.
Pag bagyo na ginagawa mo, tulog lang.
Hindi, siyempre, inaabangan yung ulan, inaabangan ng ulan, baka bumaha.
Inaabangan. Eh, habang inaabangan mo, tabi muna kay ni Mrs.
Ay, wala. Nag-iisa lang ako sa bahay.
Ay, nag-iisa ka na lang.
<laughs>
So naghahanap ka na lang, nanonood ka TV.
Oo.
Nakikibalita ka.
Oo.
Maghanda, ah.
Nakatutok ako sa Channel 7.
Yan, tutok ka lagi.
Oo.
Pare, darating daw yung bagyong Quinta. Alam mo yun? May bagyo.
Hindi na. Opo.
Oo. Nasaan na siya?
Hindi ko alam, baka naligaw na eh.
Ha? Naligaw?
Hindi mo nararamdaman eh.
Baka nasa likod lang natin eh, no?
Opo.
Anong ginagawa mo paghahanda pag ganun?
<laughs> Eh, maghanda na lang.
Paano?
Eh, yung pamilya, unahin ang pamilya.
Oh, nasaan ka pa pamilya mo?
Sa Pampalay pa ako eh.
Ha? Saan?
Sa Pampalay.
So, ba't di mo inuna ngayon? Nasaan ka na?
Papasok sana ako eh, nabalitaan ko eh.
Oo. Nabalita mo, babalik ka na.
Uwi na ako.
Uwi ka na. Hahantahan mo na yung pamilya.
Aha.
O, sige, pare.
Yan, Joel, Susan, nandito tayo sa may Bocaue, Bulacan, dito sa mga tindahan ng paputok, ano, kung saan naghahanda na rin ang ating mga kababayan, nagpupunta rito para sa bumili ng mga paputok para sa darating na bagong taon. Makasama natin si Ma'am Sally Alejandro, isang owner dito sa mga paputok. Ma'am, dito sa Bocaue particularly, no? Pag umuulan ba, bahain ba, anong ano rito?
Merong lugar dito na talagang bumabaha, lalo sa may gawing Biñan, dito naman sa Santa Maria, sa Turo, bumabaha din.
Bumabaha. O, anong paghahanda? Ang ginagawa niyo?
O di tinaakyat namin yung mga paninda, itinataas na hindi aabutin ng baha. Kaya lang noon Ondoy, nasurpresa kami, talagang lahat ng bodega namin na nabaha talaga ng ano, tinapon lang lahat sa ilog.
Oo. Hanggang saan ang tubig umaabot dito?
Dito hanggang dito sa Hita.
Hanggang hita.
O, pero doon sa may gawing Biñan, ay lubog ang tao.
Pag, ano ba, pag kunyari bagyo, inaalam mo kung gaano kalakas. Kung hindi tatama dito, eh, naghahanda ka pa rin.
O, siyempre, naghahanda dahil nadala na kami ng Ondoy eh.
Baka may biglaan nga.
May biglaan. O, itinataas namin lahat sa aming paninda.
Kamusta naman dito yung mga paputok? Naghahanda rin kayo sa iwas disgrasya?
Siyempre, iwas disgrasya kami.
Laging handa. Parang Girl Scout ka ba?
Laging handa. O, siyempre.
Kaya talaga.
O, pati sa pagkain.
Yung pagkain lahat-lahat.
Sa balita.
Balita. Yung matumuto ka sa ano, sa balita lagi.
Oo, lagi kami nakatutok sa balita. Lalo ganyang risk. Kaya ang aming hanap buhay. Kailangan malaman namin kung ano nang lagay namin. Ganun, kung laging handa.
Yan, Joel, Susan, ano, ang importansya nga nitong paghahanda rin, dapat yung sinasabi nga nila yung awareness, no? Kahit pa hindi direktang tatama sa inyo yung sinasabi nga bagyo, yung track ng typhoon na ito, eh kailangan meron din tayong level of awareness at level din na paghahanda. At di rin makakasama daw yung meron din tayong konting, alam mo na, panalangin at pagdasal na tayo magiging ligtas sa anumang sakunang darating. Balik sa inyo.
Thank you very much, Maki.
Okay, maraming salamat, Michael. Ayan, ha.
Alam mo,